Habang abala sa pagresponde ang ilang sundalo sa mga apektado ng Tropical Depression Enteng, ay kasabay din ng pagresponde ng tropa ng 2nd Infantry Battalion sa ipinaabot na impormasyon ng mga barangay officials ukol sa presensya ng mga armadong grupo sa boundary ng Barangay Mahayag at Pili Placer sa Masbate, Setyembre 2. Bandang alas 5:40 ng umaga, nang umalingawngaw ang palitan ng putok sa pagitan ng tropa ng 2nd IB laban sa humigit walong armadong New People's Army na pinamumunuan ni Raymond Dosdos alias RMO Angel ng Platoon 1 Larangan 2 SRC 4 BRPC. Umabot ng 10 minuto ang engkwentro na nagresulta sa pagkamatay ng dalawang NPA at pagkakasamsam ng matataas na kalibre ng baril at kagamitan, kabilang ang isang M653 assault rifle, isang Garand rifle, isang caliber 38, anim na anti-personnel mine, bandolier, magazines, medical paraphernalia, iba pang dokumento at personal na kagamitan. Wala namang naiulat na namatay o nasugatan sa hanay ng mga sundalo habang patuloy ang pagtugis sa mga nagsitakas na NPA. Hinikayat naman ng pamunuan ng 9th IB ang natitira pang miyembro ng NPA na talikuran na ang marahas na armadong pakikibaka at samantalahin ang mga programa ng pamahalaan para sa kanilang pagbabagong buhay. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News.